Okay. Happy Sunday po sa inyong lahat. Sa araw po ito, day po ng gamutan. <clears throat> Magbibigay ko ng isang tips para po sa medalyon. Ito. Ito ay isang medalyon, <clears throat> medalyon ng Sator. Karamihan na ginagamit ng antingero o manggagamot, babaylan. Ayan po. Baliktaran niya. Ayan. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano <clears throat> maglilinis ng isang medalyon. Ang kahalagahan ng isang medalyon, pwedeng pangontra sa kulam, barang, elemento, o mga negative na aura. Ano ba ang nililinis sa isang medalyon? Simple lang po yun. Unang-una, <clears throat> ang nililinis dito para po lumakas siya, lumakas. Karaniwan ng mga antingero o manggagamot, unang-unang ginagamit dito panglinis, yung gatas ng baka. Pangalawa, pwede din sa batis o waterfalls. Pangatlo, pwede rin po sa tabing dagat. Kasi ang hinahabol ng isang medalyon ay ang aura ng kalikasan. Ngayon, <clears throat> dahil maulan ngayon, hindi ako nakapunta ng dagat. Ang ginagamit ko po ay lana. Ayan, langis. Ano ba ang langis? Ano ba itong langis? Ito po ay gawa sa niyog. Bibihira po kasi ano eh. Bibihira lang kasi ang ano. Bibihira lang kasi ang ganitong lana. Alam niyo kung bakit? Pagmasdan niyo ang ano. <clears throat> Ayan. Bao ng mata. Di ba ang karaniwan tatlo? Dalawang mata, isang bibig. Ganyan, oh. Marami pa dyan, marami pa dito sa bahay nito. Ang ginagawa lang niyan, <clears throat> bago mo punasan, di ba? Ganito na. Ayan, ito yan. Lagyan mo ito.
Bago po punasan o linisan, kailangan ho banggitin nyo yung ano, yung susi ng sator. Kailangan din manalangin ng Ama Namin para lumakas po yun. Tatlong dasal yan. Ano ba yun sa Tagalog yung, may ano ba yun sa Tagalog yung Taraga Gurano Maria? Ayun, walang na. <laughs> Saka pag umamin natubod. Ganito po yun. Bubulungan nyo ng susi ng sator, ipapahid dito. Ganyan po. Ayan. Isa pang ano, panglinis nito para lumakas yung ano, Agua de Mayo, yung ulan. So, ang magandang ano, magandang tip ko sa inyo. Ito kasing ano, ito kasing langis, pangontra sa lahat. Meron mutya, meron orasyon. Baka yun, sasabihin naman ng iba dyan kung anong ginagamit na orasyon. Nasa mabubuting pamamaraan po yun. Ayan, marami yan. Ang langis na ginagamit dyan, <clears throat> dapat kailangan galing sa albularyo. Kasi ganito ang ginagawa para malakas yung langis. Normal na bigay ng kalikasan. Ayan po. May kasamang dasal, may kasamang mutya. Hindi ko na sasabihin sa inyo kung anong klaseng ugat ang nandito. Ayan, marami yan. So, ginawa ko pa ito nung ano, nung Biyernes Santo. Sa lahat pong ano, nagtatanong, sa lahat ng baguhan, sa lahat ng nag-aaral ng panggagamot, masasabi ko lang po sa inyo ay pananalig po sa mahal na Diyos. Kasi, kahit mayroon ganito, kung wala po tayong pananalig, hindi uubra po ang mga orasyon o panggagamot. Sa nais pong ano, sa nais pong ng langis, mag-PM lang po. So, salamat po sa inyo.
Happy Sunday po. Ayan. Sa ngayon, nagkaubusan po ng ano, ng medalyon. Ubos-ubos na kasi. At nagsimula ng COVID, nag-ubusan na ng mga medalyon. Ngayon, sa nagnanais ng medalyon, mag-PM lang po sa akin. Hindi po ito libre kasi binibili po ito sa simbahan. Ayan. Baka sasabihin nyo, libre. Para mas mabuti, bumili kayo sa simbahan nyo kasi meron dyan. Sa mga baguhan, sa lahat ng mga antingero at sa mga manggagamot na nais na matuto manggamot, antayin nyo ang YouTube channel ko kasi i-upload ko po yan. Sa ngayon, hindi pa kasi hinihintay ko mag 1.5 yung subscribe ko. So, saro po akong Bicolano, sa Catay, Tabaco, Albay, Purok 3, ang Ninuno Faith Healer. So, please subscribe to my YouTube channel and click like and share. God bless po. Happy Sunday, ang Ninuno.